Mga ka-RSP, aba, baka gusto mong gumanda pa ang iyong boses. O kaya naman pangarap mong maging singer.
Oo naman.
O kaya gusto mo lang lumakas ang iyong kumpiyansa at mas ma-improve pa ang iyong self-confidence. O baka para sa'yo to, yung voice lessons.
Kaya naman para turuan tayo ng basic voice lessons, ay makasama natin live dito sa studio ang voice coach na si Kim Andrada at ang pianist na si Aldrin Gutierrez. Good morning and welcome pa sa Rise and Shine Pilipinas.
Hi!
Morning po.
Morning po. Good morning po.
Good morning.
Teacher Kim and Teacher Aldrin.
Yes po. Aldrin.
Kami ba pwede pang pagandahin yung boses namin?
Kaya pa ba?
Pwede
Pwede pa po.
Oo. <laughs> Ito, kaya nito nga, mataas ang range mo eh, no?
Ayun. Mas mataas ang range mo, Diane.
Huwag ako magpapatalo.
Huwag ka mapatalo.
<laughs>
Sample po.
Oo.
Okay, mamaya pwede kami sa sample. Pero tuturuan mo muna kami. Alright, Teacher Aldrin and Teacher Kim, ano ba yung, kumbaga, components ng voice lessons?
First po is, syempre, dapat ready po tayo sa yung sistema po natin kasi kapag hindi po ready tayo mismo, hindi po tayo makakakanta ng maayos. Kasi kung kinakabahan, example, kung kinakabahan ng gusto mag-aral ng voice, hindi siya makaka-concentrate, mawawala yung focus niya. And then, second, ang tinuturo is posture. Okay, importante po yung correct posture.
Okay, posture. Paano ba ang posture niyan? Ito po, meron po kaming singer na binitbit.
Oo. Siya gusto talaga niya sumali rito.
Alam mo talaga, kaya talagang sumali ako dito dahil pangarap ko talaga na kumanta at feeling ko
Opo.
<laughs>
ito na yung calling ko na kayo na mismo ang lumapit dito sa studio.
Opo.
It's a sign.
Oo.
Opo.
Paano ba yung tamang posture?
Oo nga.
Syempre po, hindi po kasi pwede na stiff ang isang kumakanta.
Ah, okay.
So,
Okay.
So dapat relax-relax din.
kapag, opo, pag
May mga
Oo.
sinasabi po, opo, yes po.
exercises ba dyan?
Pag sinabi po kasing straight body, hindi po yung super na straight body talaga.
Oo.
Dapat no tension from head hanggang sa paa po.
Ah, okay,
Ayun.
Opo.
relax lang.
You feel like you're floating in the air.
Yes po.
Okay. Ganito, teacher, okay na.
Oo.
Para tayo magpa-pageant, sis.
Oo, para magpa-pageant. Ah,
<laughs>
From
ganon.
Tapos, oo.
pageantry to music, diba? Why not? O sige,
<laughs>
Yes.
simulan natin.
After post, oh, sige, ano?
Oo. After posture, sige, go ahead.
Opo. And then, correct breathing po. Syempre, hindi po pwede na mawala yun. Kasi yung song po, hindi pwedeng doon sa gitna ng line napuputol. So, dapat kino-connect natin.
Okay.
So, ano ba yung makaka-help para ma-connect natin yung kanta?
Mm.
Syempre, yung breathing. Kasi yung sinasabi po na galing sa diaphragm, actually psychological na naman po siya.
Breathing. Yung from diaphragm, oo.
And then, yung air po talaga yung nagsusupport.
Okay.
Example po, ito yung air, then ito yung voice.
Okay.
Yung air po is uupuan po nung voice. So, yung air ang magpupush sa voice para lumabas siya.
Okay,
Oh.
Ayun.
sige.
O sige.
Di ba meron niyang ano, mga vocalization, warm-up
Yes po.
Mga warm-up.
exercise ng boses, <laughs> gano'n?
Very, yes po, very important po ang warm up.
Paano ba yon?
Kasi po ang Warm up is talagang exercise po siya. Kumbaga, sa isang racer, kailangan niya mag-exercise para hindi siya sumakit yung katawan o kaya mabilis mapagod sa takbuhan.
Ah, okay.
So, sa pagkanta naman po, vocalization naman po
Ayun.
Oh, sige.
ang
Vocalization.
I-demo na natin yan.
Demo na
Paano ba
Oh, start na tayo.
natin, go.
yan?
And magiging useful din to pag as a host,
<clears throat>
Oo, oo.
ah. Kasi yung diaphragm natin, di ba, kailangan natin ng force talaga ng boses para hindi magasgas yung
Totoo.
Ito talaga si
lalamunan.
Oo nga
Coach
Oo, ako
eh. Ito talaga,
Meiji.
talaga.
Teacher Meiji nga
<laughs> Yes,
Oo. Parang pwede na ako
tawag namin sa'yo.
let's do it.
pumindot dito, sabay ikot
<laughs> Pag
Kaya
na ako.
ikaw hindi nakakanta.
magkakaalaman na tayo sa demo.
Oh, let's start, okay?
Okay, go.
Okay, for example po is, halimbawa, yung student po is talagang beginner.
Okay.
So, sisimulan po natin siya sa isang pitch lang po muna.
Okay.
Siyempre, hindi lang po tinitrain yung voice, kailangan yung tenga din po.
Ah, okay.
Yes po.
Ayun.
Sige, paano yun?
So, example po, sa tingin po ng pitch na C. Yan po. Halimbawa, yan lang po.
Do.
Kahit A lang po, we're na. Okay po.
Ah.
So, hindi po pwede.
Parang pala, wala na tayo sa todo.
<laughs> Wala na agad kami sa tono.
Okay naman po kayo. Opo.
Okay naman daw, approve, okay.
Okay, kaya tayo may voice lesson.
So, for example po, sige, pitch. Yan. Hindi pwede na gagamit tayo ng lalamunan. Kasi, opo.
Dapat from here.
From sa diaphragm po, so, pag kumanta na po tayo at pinusya po nung air natin yung voice natin, ito po is dadaanan na lang niya. Going to your head.
Ayun.
Sige.
Yes po.
So, dapat parang kang nag-i-inhale, di ba? Yung parang lumiliit yung
Hala,
Yes po, importante
tiyan mo.
going yung
po.
Pero di ba dapat...
air papunta sa head ko, baka.
<laughs>
Actually po sa first po talaga, lalo pag head tone, masakit sa ulo kasi
<laughs> Baka mahanginan.
Ah, huwag muna
hindi po sanay. Pero pag,
Ah.
tayo doon. <laughs>
hindi po muna talaga.
Oo. So usually ganun kapag beginner. Ngayon, magpapaka-advance kami. Pwede kami kumanta ng mga two lines tapos bigyan nyo kami ng critic as a voice coach.
Okay po, sure po.
Ay, wow.
Ayan.
Sige, paano yon?
Sige.
Siyempre, di ko urungan yan.
Isa-isa po ba?
Ah, kakanta na tayo? O sige, let's start from Teacher
Oo.
Okay,
Meiji.
Yo, Coach Meiji.
anong mababa lang?
<laughs> Ano?
Wow.
Ano pong song, kahit anong, any song po na kaya niyo po kanta.
Magbigay ka ng song kung anong kaya ni pianist natin.
Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, kung
<laughs>
<laughs> Bagong-bago.
tayo ay matanda, napaghalataan na. Kaya pwede ba yon?
Ayun, pwede ba yun? Just to check yung range,
Kung
Yes.
ganun ba yun? O sige.
tayo ay matanda.
Teacher Aldrin, pwede niyo po bang ano, tugtugin or wag na?
Oo.
Mas better po na
Acapella na lang.
Okay, kayo.
Ah, acapella na
acapella.
Acapella. Oh,
lang.
Acapella. O, sige.
sige, para ma-check yung... Oh, ayan ha. Game.
<laughs>
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo.
It's a yes for me. <laughs>
Sintonado to, sintonado.
Pwede ba daanin na lang sa posture?
Ano pong pwedeng remedyo? Ano pong pwedeng remedyo doon? <laughs>
First, ayun po, may <laughs> minus na. First po is, syempre, dapat relax. Tama po yung ginagawa ni ma'am, medyo gumagalaw siya. So, kasi na, kumbaga, na-enjoy niya yung music.
So, hindi, kasi kailangan nasa system po muna natin yung music. So,
Ay, ayan, feeling ko nasa system ko talaga.
Ayun.
yes po.
May emosyon eh, no?
May emosyon, may
Yes po. May character po.
Pero hindi niya nakukuha yung notes eh.
performance.
Parang may galit. <laughs>
Oo.
Di ba, kaya nga tayo magle-lesson na.
Okay.
Minsan, ang aga pa lang naninira na tayo ng araw. Huwag ganon, Meiji. Oo.
Kasi pina-practice, alam mo na yun, nagvo-vocalization na.
Oo.
Oo.
Ayun. Ah, sige, sige.
Okay.
So, yun po yung critic niya sa kanya.
Yes po.
Pwede pa ba siya maging singer sa ginawa niya?
Yes po.
Oo
Pwede,
Ah, pwede pa
Lahat
naman.
pwede po.
po.
tayo may pag-asa.
Kaya naman niya gano'n.
Habang may buhay, may
Ayan.
Pero meron pang mga, di ba, like, pitch accuracy, paano ba yung wina-workout pag gano'n na?
pag-asa.
Meron po kasi mga tinatawag siguro, not sure, pero perfect pitch, may mga perfect pitch yata po. Pero meron naman po kasi karamihan, nagre-rely po kami sa piano.
Ayun.
So, chine-check. Yung piano naman is for check yung tono, kung tama, kung sakto ba siya.
Meron kayo dito ano, itutugtugin, tama ba? At kakantahin mo, teacher.
Yes po.
Paano ba?
Okay, sige.
Can you show us that?
O, sige.
Yung ano pong ano?
Yung tamang pagkanta.
Okay po.
O, sige.
Oo, tamang pagkanta.
Aray ko naman.
Game na po ba?
Kasi mali yung ginawa ni Meiji eh.
Oo.
This is a Kundiman song po.
Alam, Oh.
Siguro sa iba po hindi po siya familiar kasi mostly po is pop or K-pop ang kinakanta. Pero this one po is Kundiman song titled Lagi Kitang Naalala.
Oo.
Sige po.
Ayan.
Lagi kitang naalala kahit na pilitin kong limutin ka. Nilimot na kita sa aking buhay, ngunit pangarap din ikaw.
Pitch perfect ang tawag. Perfect pitch.
Sana ganun ano.
Oo, ang galing, no?
Ganon dapat, Meiji.
Iba yung speaking voice sa Kundiman.
<laughs> Oo, no?
Kaya ko rin yung Kundiman, pero next time na yan. Again,
Ayan.
Oo, mga 5 session pa.
thank you very much sa pagbibigay sa amin ng mga tips, ha, tsaka ng mga voice lessons, Coach Kim Honrada at Aldrin Gutierrez.
<laughs>
Again, thank you very much po. At meron kayong Facebook page na pwedeng
Yes, oo, para bisitahin nila.
Yes po. Okay po. Join our lessons today and experience different quality education, personalized attention, and fun, inspiring atmosphere. For more information, contact us, our Facebook page, or call 0995-344-9114. Don't wait. Take the first step on your artistic journey now.
With Ponte Music Arts PH, your home of excellence.
Alright.
Thank you,
Thank
Alright, thank you
Teacher Kim, Teacher
you.
and see you soon.
Yes po.
Aldrin. Thank you.
Thank you. Thank you.